Higit 6 na milyong pisong halaga naman ang mariwana na sa Kalinga habang higit 1 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu na sabat din sa Baguio City. Nagbabalik si Bien Manalo. Sinalakay at sinunog ng mga operatiba ng PIDEA Region 12 ang dalawang plantasyon ng mariwana sa Tinglayan, Kalinga. Nasa bad sa o Plansmokelandia ang 6.3 million pesos na halaga ng mariwana. Patuloy naman ang investigasyon habang tinutugis na ang may-ari ng plantasyon. Mahigit isang milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasakote sa ikinasang drug by bus operation ng NBI Cordillera at Pidea Cordillera sa Asin Road, Baguio City. Kalaboso sa operasyon ng isang alias Oraka na tulak ng droga. Nakumpis ka rin kay alias Orak ang by bus money, motorsiklo at mga drug paraphernalia sa Bontoc Mountain Province, mahigit 700,000 pisong halaga ng marijuana dried leaves ang narecover sa interdiction checkpoint operation ng Pidea Cordillera. Tiklo ang isang alias Ray, 30 anyos na residente ng Tondo, Maynila. Napag-alamang miyembro ng drug group sa Tondo si alias Ray at dati na ring nakulong dahil sa pagkakasangkot sa kalakaran ng droga. Sasampahan ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang mga nadakip na sospek. BN Manalo, para sa morning show ng bayan, Rise and Shine, Pilipinas.